May Kenny, may Kenny po. Meron po tayong nakitang unli buffet dito po sa Magalang. Ah, titikman po natin kung ano po yung mga lasa nila. Titignan po natin kung talagang masarap. So tara na, let's go. Tignan po natin. Ayan po, yan po yung pansit canton. Pansit canton, ang bagal po ng pila. Kasi po marami. Meron din pong ano, chicken barbecue. Talagang nakalihis pa yung damit ko po. Yan, chicken barbecue. Talagang napakasarap po. Yun ang sabi nila. So matatry natin po kung talagang masarap po siya. Marami po silang mga putahe. Unli buffet po siya dito po sa Magalang. Ayan, meron din po yung suso na ginataan po. Talagang para pong ano, pang ano, kapangpangan ano recipe po. Yan, mayroon po silang buro. Yan, o sige pa. Ayan. Bagal po ng pila. Ayan, sarap po ng, ayan, meron din po silang chopsuey. At halata pong masarap. At meron din po silang menudo. Ayan. Bilis natin, hindi natin pwedeng kunin lahat kasi nga, babalik pa tayo mamaya. Fried chicken, saka may crispy pata nila, hindi pa ready. Ayan, may sam, may sangyup din sila, pero hindi pa sila sila ready kasi nga kami yung una. Mahirap nga lang to kapag nag, ano ka, kapag nag-excess ka sa plato mo, dami mong bayaran. Kaya dapat limit mo muna. Hinay-hinay lang, ganon. O ayan, tara na, upo na tayo. Mamaya na ulit. Tikman natin kung ano, masarap ba talaga. Man si Mang Jay, siya naman. Ayan, dito na po kami. Papunta na po kami ng Graceland Resort Buffet po dito po sa Magalang. Yan po, bilis-bilis po kami pumunta. Para po siyang gubat. Tabi po siya ng Arayat, makikita mo na yung bulkan. Ayan yung bulkan po, ayan. Para po siyang ano, yung parang bukirin din po siya. Ayan, nandito na po kami. Ayan, baba na. Ayan yung mga kasama natin na mag, magbubuffet.
Malapit na.
Oh, dito lang sa labas maganda.
May ano pala dito, sabi ni Jaja.
Hmm.
May banda.
Hmm.
Ano daw maganda dito?
Libre video okay pa yan, no?
Lang ba?
Hmm. May kumuha ka na, i-video kita.
May plato. Doon pala yung plato natin. Leftover sharing five hundred.
Oo. Baka marami kayo naiwan ka mo. Sige, kumuha ka na, video kita. I-edit ko mamaya.
Yung sa'yo?
Sige na, mamaya na. Busog pa ako eh.
Ah, lumpiang huba.
Patayin mo na mamaya na. Bihon, bihon. Pansit canton. Pansit canton. Kahit stop, stop kung pwede. Lumpiang hubad.
Chicken barbecue. Ano to? Patatim.
Patatim.
So, meron palang patatim dito na tinatawag. Ayan.
Papa-fried tuman.
Kita yung buwan?
Oh.
Eh na yan. Sana dito, oh.
Maano, mas lalo masanting.
Yan ka ng birthday ng church niya. Ano?
Mga dito na lang.
Tignan mo nga yung mga naunang dumating sa atin, andyan pa rin. Oh, may kanya nini. Oh, dap, noon, nag, noon, pag marami ditong ilog, nagaganyan sila.
Ano te? Vlog mo yung balot.
Oo, i-vlog mo yung balot din.
Pag may vlogger.
Gusto nila ah, kasi ipopromote nila yung ano.
Oo, gusto nila. Sige, kunyari munta ka. Utikman ko itong balot. Kamo din.
Vlogger po kasi ako kamo de. Mm.
Pwede.
Maganda na kasi gabi te.
Marami nag-vlog. Nakita mo yung mga nag-vlog?
Oo, ang dami ng vlog dito.
Ang dami nag-vlog dito.
Pati yun ano, sikat na ano, mukbanger.
Yung Kabilbil, nag-vlog na rin dito.
Oo.
Nakita ko eh.
Nakita mo?
Oo. Ganda na. Oo, nagkumuha nga sila. Ayan o, parating na sila.
Hindi ko na nakita mo.
May Kenny, may Kenny. Uh, kumain ng balot. Si Kenny.
Ikaw na lang dita. Kunyari dita ko. Ano masarap na?
Balot.
Masarap.
Sarap.
Ay, huwag ka rin. Mag-vlog kayo kunyari.
Bakit hindi kumuha yung...
Kaya pala.
Ay, I D.
November pa ang birthday ko. Wala ata. Panani. Malangsitan na eh.
Uy, dananay, malangsi. Kanyo lang na eh.
Sa ano mo, takulatan labay.
Ah.
Pawid mo lang ay, ikaw na tira. Gulag-gulag ka na. Kita.
Ano naman yan, te?
Ewan ko, kahoy yata na may-ari.